Ako eh.
Primogem, wow!
Pero hindi ako sure sa weapon kung makukuha ko. Pero ano na yun, forty P T na yung weapon. <chuckles> Kaso baka iba yung lumabas.
Uy, malapit. Del ikunin mo muna si ano, si Skirk, then try mo.
Oo nga eh, may extra naman.
At least ano din, building P T din sa ano. Pero kasi yung build yung yung P T build up ng weapon 'di ba nag-aano yun na na nagre-reset?
Yung fate yung fate point.
Oo.
Kaya kapag nagka may lumabas na na point, ba-bye tas di di mo na sayang.
Oo. Kailangan makuha mo siya if like maano mo yung fate point.
Mm, grabe ang damot talaga ng Genshin. Pe- pero at least dati dalawang fate point yun, <chuckles> ngayon isa na lang.
Ano kaya hindi nila gawin na ano Oo, sabagay. Yung dati nga yung wala, eh.
Ni-reduce.
Nakita mo yung yung nakita mo yun yung viral yung kay Tectone yun, eh.
Ay, grabe yun dati. Ano yun?
Yung yun yung reason ba't parang niyayabang niya palagi na yun yung reason ba't may fate point na. Kasi nakaku- kasi ano yun, Staff of Homa, kaya tinawag nilang Staff of Homeless kasi like nakaano ata siya naka Ah, lim- lima or mga walong ano ata, walo walo na na five star bago niya makuha yung Staff of Homa.
Talaga? Lima? <laughs> Grabe.
Sobra, mga two thousand dollars ata nagasto niya.
Grabe naman.
Oo.
<chuckles>
Kasi gusto niya talaga yung Staff of Homa tas like yung nakukuha niya yung yung Wolf Stone ba yun gre- yung Wolf Stone Greatsword.
Ay.
Tas after nun oo, tas like nag- naging viral kasi siya sa pati sa Chinese ano, ah, community na Genshin.
Grabe. Ginawang isa nalang. <chuckles>
Tas like na ginawa na nung ano yung after nun nag-update yung yung Genshin may fate points na.
<chuckles> Siya pala.
Aba. <chuckles>
<chuckles> Siya ang dahilan.
Ano na, entertaining yung video niya yun, eh, nasa Facebook, ay Facebook, sa YouTube.
Search ko nga yun, feel ko napanood ko na yun nakalimutan ko nalang.
Di di ko din pinapanood yung content nun kasi parang ang toxic palagi lang naghahanap siya palagi ng mga drama, drama farming siya.
<chuckles> Drama farming for the ano, views.
Oo. True. <clears throat> Sana gawin nila kagaya sa Star Rail na parang same sa character na 'pag mata hala!
Ano yun? Ay!
A network error occurred.
Network error?
No! Ah, shit.
No.
Sa'yo ata Lex.
Ay.
No.
Bakit ganun? What the fuck is this?
Di ko ma- baka sa net.
'Di ba sa net? 'Di kaya baka baka sa server?
Nag-speed test ka?